Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon para madaling matapos. Ang topic natin ngayon ay ang 5 rason bakit tumataas ang libog ng babae pag tumatanda. So ang ibig sabihin, bakit tumataas o ang gana ng isang babae, no, habang tumataas naman ang edad. Pero bago natin simulan, paalala lang po, ang video na ito ay para pangkalahatang kaalaman lamang at hindi po ito kapalit ng payong medical at professional. Maraming salamat po. So, alam niyo ba guys na may mga babaeng mas tumataas ang interes sa sexual na aspeto na habang tumatanda? Narito ang mga kadahilanan. So guys, number 1, mas malaya sa stress at responsibilidad. Kapag malaki na ang mga anak at hindi na abala sa trabaho o bahay. So ang ibig sabihin sa number 1, kapag wala na ang stress dahil sa mga responsibilidad, iba naman talaga yung meron pang inaalagaan ng mga bata. So yan po yung number 1. At ang number 2 naman, mas naiintindihan ang sarili at pangangailangan. Habang tumatanda, mas nagiging kumpiyansa na ang babae sa kanyang katawan, kaya mas nagiging bukas siya sa kasiyahan. So ang ibig sabihin, naiintindihan niya na talaga ang kanyang sarili at saka ang kanyang mga pangangailangan na kung saan banda doon ang mga sensitibong bagay sa kanyang pangangatawan, alam na alam niya na yon. Kaya yan po yung number 2. At ang number 3 naman, walang takot sa pagbubuntis. So ang ibig sabihin, kapag halos tumatanda na o nagkakaedad ng isang babae, hindi na po siya matakot na magkaroon pa ng anak dahil nga kapag halimbawang nawala na ang regla, so maaaring hindi na makagawa, di ba guys? So yan po ang isa na nawala na ang takot sa pag ano. So ang ibig sabihin, talagang yan yung pinoproblema talaga ng mga kababaihan, karamihan, no, na baka pag ganito magbuntis kumbaga. So yun po ang ibig sabihin, kaya wala nang takot kapag nagkakaedad na ang isang babae. So yan po yung number 3. At ang number 4 naman, mas bukas sa pagsubok ng iba't ibang bagong bagay. So ang ibig sabihin, mas nagiging bukas sa pagsubok ng bagong karanasan sa pakikipagtalik o intimacy na aspeto na nagpapataas ng kanilang excitement at gana. So ibig sabihin, kapag ang Ang isang babae ay nagkakaedad na, yon, gusto niyang masubukan ang iba't ibang mga karanasan sa isang relasyon. Para naman, anong tawag dito, maramdaman niya rin yung talagang totoong-totoong, yung may kasamang emotional. Kasi kapag nasa ano pa eh, nasa stage ng kabataan pa talaga, hindi mo pa talagang ano yung sarili mo, no, hindi ka pa handa sa lahat-lahat ng mga bagay na dapat mong maranasan. So kapag nagkakaedad na rin ang isang babae, mas ano na siya. Ibig sabihin, no, gusto na niyang sumubok ng mga iba't ibang bagong bagay sa kanyang sarili. Kaya po, yan po, no, na mas bukas sa pagsubok ng iba't ibang bagong bagay. At ang panglas naman natin, mas malakas ang pangangailangan. So ano ba ito? Habang nagkakaedad ang isang babae, mas mahalaga ang lambingan, yakap, foreplay at closeness na maaring humantong sa mas mataas na excitement. So ang ibig sabihin, kapag nagkakaedad na ang babae, hindi lang po yung ano, yung parang nasa kabataan pa na talagang napaka ano talaga, yung masiglang masigla pagdating sa labanan. Ngunit kapag nagkakaedad na, mas gusto na yung minsan yung pagyakap, mga haplos, o yung closeness ninyo, no, na bago ninyo gagawin ang labanan. So, yan po ay isang malakas na pangangailangan na ng isang babae na nagkakaedad na. So, hindi po yan ibig sabihin na ano, isang normal lang po yan. Kasi iba nga yung stage ng kabataan, iba rin yung stage na nasa may edad na. Mas lalong nandoon yung emotional na connection sa isang relasyon na kailanganin ng isang babae. So, yan po ang panglima natin at panglas. At sana nagustuhan nyo ang aking vlog ngayong araw na ito at pinaiksian ko na lang kasi sinasabi ng iba nating manonood na sobrang haba daw minsan. Kaya yan, pinaiksian ko na. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang panonood sa aking maliit na channel. Ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!